Let's go, trippers! Pasukin na natin tong Ataki River, ano? So, may nakita tayong ano, tatlong babae or kabataan na pumasok doon ngayon. Ayun, oh. So, susundan natin sila, tripper. Para magpipiknik sila, trippers, dahil may dala silang ano, ah, mga chichirya. Ay, grabe. Naririnig ko na naman yung aligasgas ng tubig dito. Napakaganda. Nakaka-relax, trippers, eh, no? So, eto, pwede rin kayo bumaba dito. Ayan, no? Pwede rin kayo pumunta doon. Sa ano na yun. Tara, babain natin. Para naman ma-enjoy nyo yung ano natin, yung travel adventure vlogs natin, trippers. Alright. Ang ganda, no? Yung bato na to. Parang ginawa talagang hagdanan, no? <laughs> Very useful. Ayun, oh. Ito, trippers, oh. Napakalamig ng tubig na to. Alright. Ayos na tayo. Ang lamig. <laughs> Napaka, ano, refreshing, trippers. Grabe. Wala lang bayad. Sulit na sulit pamamasyal dito sa Ataki River, trippers. Hmm. Yeah. Ah. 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 <clears throat> Actually, pwede tayo dun dumaan na eh. Sa baba na yan, trippers. Yan, sa mga bato. Pwede na tayo dyan dumaan. Pero, mas gusto ko dumaan dito dahil may ano, cement. Dahil sementado. <laughs> Tapos, magka-climb tayo pababa, trippers. So, maiksing climb lang naman yon. Uh, meron lubid na nakalagay doon. At doon, hahawak ka para hindi ka mahulog o madulas. Ayos dito. Ayun, oh, kita-kita mo dito. Tignan niyo yung view dito. Kitang-kita niyo yung ano, river. Grabe, nakakatakot tong ano. Hanggang ngayon, na-anxiety attack ako dito sa ano na to. Yan oh. Yung batong malaki na to. <laughs> Ang laki-laki kasi. <laughs> Sulit.
<laughs> Napa, napakaganda ng umaga ko. Sana araw-araw ganito, no, trippers. Syempre, minsan sana sumama kayo sa trip na to, trippers, para may sama kayo sa mga memories na ginagawa ko at sa mga vlogs na ginagawa ko sa araw-araw, trippers. Oh, mukhang maraming tao dun ngayon ah. Or yung tatlong babae lang na nakita natin yung mga kabataan. Shout out sa kanila. <laughs> Ayan, ito yung dadaanan natin, trippers. Oh. <laughs> Parang yung half tunnel ng Halsema Highway. Ito yan, yan. Alright. Let's go. Tingnan niyo. O, diba? Uy. Oh, may dadaan. <laughs> Morning, Uncle.
Oh, sige.
<laughs> Makikiligo lang sa ano nyo ah, sa ilog nyo ah.
Oh, oh, sige.
<laughs> Apo, wala pa pong entrance ano?
Ayos lang. Wala.
Ah, anong tawag dito, Uncle? Camp three o Camp four?
Uh, boundary, ti country kan kampo na.
Ah, boundary na. Ah, okay. Thank you, Uncle.
Ah, sige.
Apa. Ayun. Ayan, trippers. So, ganito dumaan dito. Ayan, alright. <laughs> Siyempre, yuyuko ka para hindi ka mauntog. Ang laki ng bato na to, no? Trippers, ayun, no? Astig. <sighs> Wow. Ay, may bago na, trippers, ayun, oh. Meron na doon sa taas, oh. May hagdanan na rin. So, ewan ko kung kino kinonekta to doon. Yung daan na to. Doon, paakyat. Ayun, oh. Wow. Siyempre, pupuntahan natin yan, trippers. Astig. Ito na yung magka-climb tayo, trippers, oh. Ito. Ito yung lubid. So, kailangan nyo humawak dito, trippers, para makababa ka ron ng hindi ka nadudulas. Ayan. Ah, kaya pala siguro ikukonekta yung ano na yan, oh, yung hagdan na yon, trippers, sa taas na yan. Dito, sa daanan dito sa likod, ayan. Oh, ito yung mga hose, oh, yung ginagawa nilang ano, ah, papunta doon sa bahay.